Yo mga ka jetski, good morning. Yan, magandang umaga sa inyo lahat. At yan, panibagong araw, may panibagong vlog naman tayo guys. So, nandito pa tayo sa bahay ko. So, pababa tayo guys at tayo ay mag-iikot muna. Baka makakita tayo ng biyaya ni Lord. Alright. Yan, shout out sa mga solid viewers natin dyan, ha. Sa ating solid supporter dyan. Alright. Sa nag-iisang buzzer natin dyan. Good morning! <laughs> So yan guys, may pero bago lahat may papakita muna ako sa inyo. Alright. So, bumaba na tayo ng bahay. So yan, papakita ko muna sa inyo ang aking motor. Kung anong napansin, may brake na tayo. Disc brake. At ito, ayos na siya. Ano, bago na yung cover set natin. Ah, hindi na nababasa ang puwet, hindi na din tayo parang naghihilaman. Alright. Ah, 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 nagagamit na natin siya ng maayos. Natakbo na siya. Oh, ano? Sa inyo. Outfit check.
Alpha check.
Ah, bye-bye, Jeka. Bye-bye, Jeka.
Ito naman.
<laughs> Bye, Jeka. Sige na. Bye-bye na talaga. <laughs> So guys, uh, paalis kami. Uh, nadaanan ako dito ni parang Jumbo. Ayan, pababa na ako dito sa truck niya. Sorry guys. Yun. Bili na tayo manok. <laughs> So yan guys, uh, punta tayo doon kay Gilmon. Yan, tayo dito sa uh, Manggahan Street. Yan, doon tayo pupunta. Doon. Kasi yung bahay ni Gilmon. So naimbitahan tayo guys na magmerienda. Yan.
Daming bangka dito, no?
So, yan. Agad tayo dito guys. So, yan, kakain daw kami ng, ng lugaw. Dito kay Kelmon, kaso wala si Kalugaw. <laughs> Lugaw lang meron. Luto daw siya guys. So, titikman natin kung anong lasa. Right. Uh, woo! Yung bike niya. Limon! Baka nandito sila. Ay, balita! Ano sa ano? Ayos na. Oh, buo na guys. Oh. Oh. Yari na oh. Ano na lang yan, plastering na lang at saka yung ano, biga doon sa taas. Ano isa dito? Limon! Limon! Hindi na pala. <laughs> Nagkakaikutan kami guys. <laughs> Amoy, amoy na kayo, nihal ka na agad ako eh. Kilala na.
Kilala ka na eh. Yeah, merienda.
Eh. Nag... Yan, dito taas. Yes. Yo, no, ayos na. Oh. Yo, biga na lang sa taas. Para ano, tsaka chassis. Buo na. Ah, isang linggo pa. Kaya.
May bubong na yan.
Ah. <laughs> Plastering na lang, no. Ayos. Yan.
Tinitikman na natin lugaw ni ano, Kilmon. <laughs> Masarap daw.
Ayun ang baso, ayan ang baso.
Hmm, kain kayo. <laughs> Na ano? Ano daw are, tag doon? Pre-taste.
Nang pumunta ka dito eh, wala pa islab yan.
Oo.
<laughs> Hukay pa lang ata.
Mabilis din kayo dumali, eh, no?
Uwi akong bayan kanina at bumili nga ako materyales eh.
Hindi mo ko tinawag. Ay, busy pala ako kanina. Halo ko ng... Ay, mamaya na. Okay ito. Okay. Thank you for watching.